Ho kayo eh. Sa tingin niyo po ba, kung sapat po ba yung implementasyon agad niyan na walang proper guidance
Yes po.
Oo.
na Oo.
Dapat bang ituloy-tuloy yan, Kong?
Alam mo, matagal ko nang sinasabi po ito, mga sir at sa ating mga kababayan, pag inaral mo ang NCAP, talagang napakaganda. Ano po?
Okay. Mm.
Eh ano problema? Bakit si Colonel Bosita kumukontra?
Hmm.
Hindi handa ang ating bansa sa NCAP.
Iyon.
Bakit po?
Mhm.
Halimbawa si Sir Paolo, taga Mindanao, ibinenta niya yung kotse niya.
Opo.
Yung nabentahan niya, pumunta ng Visayas Region, tapos nabenta uli.
Opo.
Eh ang nabentahan niya, lumipat sa Kamaynilaan. Oh, ay lahat ng violation na gagawin nitong kasalukuyang may-ari ng sasakyan, ihahabol sa inyo yan.
Puro to. Oh, dahil kung naka-open deeds yan na congressman, ano?
Yes po. Eh papaano ngayon?
Ayun.
Mm.
Pag kung yung kotse na binenta ay kay Sir Marlo, ikaw ang hahabulin ng MMDA dahil ang ibibigay ng LTO sa MMDA, pangalan ni Sir Marlo.
Opo. Opo.
Oh. Tapos halimbawa, eh, di siyempre pare-parehong hindi ninyo alam. Eh nagpatong-patong ang violation, sasabihin ni Sir Marlo, gaano kahirap para kay Sir Marlo na hindi siya makapag-renew ng lisensya niya <laughs> dahil naka-alarma na siya ay
Iyon. Naka-alarma yung plaka.
Hmm.
Tama, tama.
may sabit siya eh.
Oo, oo. Oo, oo.
Oh, ay
So, kawawa naman pala ako.
Oo.
oh, yung lisensya mo, hindi mo ma-renew dahil naka-reflect doon sa LTO na may violation si Marlo Dalisay sa MMDA.
Hmm. <chuckles> Oo.
<laughs> Marami ho.
Ay
Marami na ho. Kung <laughs> nahuli na rin ako ilang beses na.
Oo.
kung pagbabasehan natin, sir, yung nakaraang implementation ng NCAP, baka si Sir Marlo magulat, 100,000 yung multa na nakakarga sa kanya.
Mm, mm.
Ayun.
Ay yung po ba? Yung po ba mariresolve ni Sir Marlo ng once or twice lang pupunta sa... Anong gagawin mo?
Mm.
Sabi naman ng MMDA, meron, sir, na online yung contest.
Ah,
Ay
Naku. Hmm.
hindi ako ano dyan, hindi ako sang-ayon dyan, Kong.
Oo, ang hirap po nun, Kong.
O mabuti nabanggit nyo yan, napakahirap yan.
oo.
Parang ang tawag dyan eh, aabalahin ka lang lalo niyan.
Mm.
Tingnan mo. O sige, ipagpalagay si Sir Marlo at kita naman na may pinag-aralan siya. Ay kung si Sir Marlo ay isang maliit na manggagawa lang, hindi nga marunong magbukas ng internet, hindi nga alam kung paano makipag-Inglesan o paano. <laughs> No?
Oo, oo,
Mm.
Eh di, hindi ka makaka-renew ng iyong lisensya dahil naka-alarma ka.
oo.
O sige, may online.
Mm.
May online contest, protest.
Eh sabi, ipadala mo yung proof. Naku naman, para naman kahapon lang tayo.
Yun nga eh. Oo, oo.
Yun nga, mga sir, yun nga lang, simple communication.
Napakahirap na proseso niyan. Mhm.
Halimbawa, nag-usap tayo ngayon. Colonel Bosita, nag-request ako sa inyo kung pwede ka sa interview ngayon. Kailan po? 2 months ago. Nako, <laughs> pasensya na po. Hindi ko po nabuksan. Eh, maliliit na transaction yan. Pero papaano yung ang dami-daming naalarma dahil pinagmumulta sila?
Mm.
So, mahirap yon yung online na contest. Pangalawa, mga sir, eh halimbawa po, meron tayong conference via Zoom.
Opo.
Ang hirap nga nun eh, conference lang. Kasi iba yung face-to-face, iba yung via Zoom. Hindi ko alam.
Opo.
Hindi, iba kasi Sir Paolo, yung nag-uusap tayo dahil may argumento tayo, dinedepensa ko sa yung sarili ko.
Mm.
Iba yung face-to-face tayo. Makikita mo agad kung nagsisinungaling ba ako. Makikita ko rin naman kung nakikipaglokohan ka sa akin.
Mm.
Nakikita ng bawat concern ng legal officers, ng enforcer, etc., etc.
Mm. Mm.
So, in other words, ang papaboran lang niyan ang MMDA kasi makakakolekta sila ng malaking pera.
Mm.
Pero yung burden sa ating mga kababayan talagang mabigat yan.
Oo nga.
Oo.